Relasyon mo, sa relihiyon mo, at sa lumikha sa'yo.
And my life.
Tama.
Parehas lang yan eh.
Matinding tanong lang sa akin.
Parehas lang yan. Parehas lang.
Hindi, kung sa lumikha sa'yo,
Parehas lang yan.
doon medyo nagkakano eh.
Parehas lang yan.
Medyo may dalawang isip ka.
Di ba ano, parehas lang yan.
Hindi. Pero mas maliligtas ka. Hindi ka maliligtas sa lumikha sa'yo.
Oo.
So, hindi ka maliligtas.
Sa rebulto.
Mas maliligtas ka.
Ay, ito.
Hindi. Kung gagawa ka ng hindi, tama. Hindi ka
Ay, parehas lang yan.
Hindi, pare, ito na.
Parehas yan.
In the point na sinasabi ko na ganito, maliligtas ka kung ano yung pinaniniwalaan mo. Yun yun eh.
Hindi rin.
Yun yun eh. Kasi ako pare,
Hindi. Hindi, pare, kailangan pa rin para magsuri eh.
ito ah, hindi ko man sasabihin to sa inyo. Ito, sasabihin ko, lalaba ako.
Hindi, pare, ganito, pare.
Oh, kung ano yung nakita mo, kung ano yung pinaniniwalaan mo, yun ka.
Hindi, kung ano yung nakita mo, pare. Ibig sabihin, pare, paniwalaan mo. Hindi, pare.
Doon ka.
Hindi, ganito ang tanong ko sa'yo, pare.
Oh.
Medyo may pagkaano na, pare, ah. Mga ito, pare.
Aba.
Hindi mo nakita, pare. Maniniwala ka ba sa akin na may utak ka?
Meron.
Bakit nakita mo?
Nakita ko.
Utak mo nakita mo? Hindi mo na siya nakita, di ba?
Oo ba?
Pero naniniwala ka.
Andun yun eh. Andun yun sa'yo.
Oo.
Diba? Hindi mo man siya nakita. Hindi mo nakita yung utak mo. Pero alam mo.
Pero may face ka, may Diyos eh.
Alam mo.
Alam mo.
Alam mo na may utak ka. Alam mo kung yung ano, tama at mali.
Tama yan, naniniwala ka, di ba?
Diba? Ako, sabihin man
Kasi nga alam mo.
natin, Kristiyano ko, naniniwala ako sa rebulto, naniniwala ako sa ganito.
Kasi yung Katolik sa atin ngayon, ako Katoliko ako, kasi sa atin kasi.
Oo.
Hindi.
Tayo Katoliko tayo ah.
Oo. Oo.
Ito ah, sabihin ko lang sa'yo.
Kasi nga nakita raw nila.
Katoliko ako.
Hindi.
Oo, masaya.
Sabihin ko sa'yo ah.